Sa loob ng sampung taon ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon at tumutulong sa mga kabataan ng Barangay Valle Cruz, Cabanatuan City ang mag-asawang sina Pastor Jojo at Jean Prieto na ibinahagi nila sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Sa kanilang layunin na maturuan ang komunidad lalo na ang mga kabataan na makakilala sa Panginoon ay nagsimula umano ang kanilang ministry noong twenty eleven sa tambakan ng basura sa Valle Cruz. Ayon sa mag-asawa, napili nila ang tambakan ng basura sa Valle Cruz sapagkat mayroon silang kaibigan noon na nagbibigay ng mga gamot at kasuotan sa komunidad at humiling umano ito na magkaroon ng pastor para sa ministry. Kwento ni Pastor Jojo, noong simula ay tinanggihan niya ito dahil sa hindi kaaya-ayang amoy, mausok at malangaw na paligid.
Pero nangusap po ang Lord sa akin, sabi niya, ini, kinukumpara mo yung baho, inuuod na mga basura dyan, uh, kaysa sa kasalanan mo, mas matindi kasalanan mo.
Inaya.
Yun yung kinumpara sa akin ng Lord eh.
Mm.
Inaayawan mo itong mga mababaho at uh, na lugar at inuuod na mga basura dyan. Pero ikaw, yung kasalanan mo, mas mabaho at inuuod.
Mm.
Sabi ko, tinake ko yung challenge po na yun.
Samantala, sa loob ng sampung taon bilang pastor ay nakapagtayo na rin sila ng simbahan na Victory of the Cross Church na matatagpuan naman sa Bitas, Cabanatuan City. Ikinuwento rin ng mag-asawa na tuwing araw ng linggo ay buong araw silang naglilingkod sapagkat matapos umano ang service sa simbahan ay tumutuloy na sila sa Valle Cruz upang tipunin ang mga bata at sila'y turuan, pakainin at ipagdasal.
Kasi po yung, yung iba po kasi hindi nakakarating dito.
Opo.
So, kami na lang ang pumupunta para mayroon talang Sunday service sila.
Tama.
Ipinagpapatuloy rin ng mag-asawa ang kanilang ministry sa tambakan ng basura sapagkat kadalasan umano ang mga nasa labas ang nangangailangan ng salita ng Diyos. Amber Salazar para sa Balitang Unang Sigaw.